Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ah, Sabado ngayon, umaga.
Sabado, Biyernes.
Bernes?
Ha?
Ah, Bernes pala daw sabi ng aking nanay. Kasi kailangan ko babalik na ako sa Maynila kasi mag-a-apply na ulit. Tapos ano, iiwan ko naman si mother dito mag-isa. <laughs> Mag-isa. Pero darating naman yung pamangkin ko mamaya. Mamayang tanghali. Maaga kaming nagising, alas tres. Tapos kagabi, umulan daw. Kaya lang sabi ko, hindi ko alam. Kasi antok na antok ako. Hey, mother. Mother.
Hmm.
Happy?
Ibig.
Oh. <laughs> Oh. Medyo gumanda ng konti ang mukha ng aking nanay. Oh. Gumanda na siya ng konti. Hindi na siya lanta. Kasi nung dumating ako guys, lantang-lanta yung mukha ng mother ko. Pero ngayon okay na siyang konti. Oh. Mother ah, para maganda ka ha.
Hmm.
Tsaka guys, binigay ko sa kanya yung ano, yung pampaganda ko. <laughs> Kape muna ako guys, oy, kay magbiyahe ako. Andito ako sa dirty kitchen namin. Oh, ayan yung pinili ng nanay ko. <laughs> Tapos yung naglinis ako doon sa likod. Dito. Timpla muna akong kape. Mother, happy?
Ibig.
<laughs> Ayun guys, kape muna ako. Tsaka chika-chika muna kami ng mother, oy. Kaya aalis na ako. Kampante akong aalis kasi may pagkain siya. Kahit papaano may pagkain siyang kunti, may mga gamit na siya. Mga sabon, ganyan, mga pampaganda. Tapos, pero pira, hindi ko siya iniwanan, oy. Bahala siya sa buhay niya. Maghanap buhay siya. Joke lang. Tapos, nabili naman niya yung gusto niya lahat. Meron ka pa bang gusto, mother?
<laughs> Meron pa ka.
Ano pa?
May pantilis.
Ha?
May mantel.
Mantel para sa...
Ng lamisawan.
Ah, para sa birthday?
Dala, dalawa yun.
Mantel ng lamisahan?
Mm.
Bakit?
Siyempre, pangit na yun.
Ah, hayaan mo na yan. Di ganyan, ganyan lang muna. Wala ang tayo pambili. <laughs> Char. O sige, ano. Doon ka muli na ikaw daw lamisawan. Bye-bye. Until next.
Happy?
Ibi.
May, may relo, may kwintas. May pera. Kain ng madami, ha?
Okay.
Magpaganda. Mm. Pangpampunas para sa birthday. Palabas na ako ng ng kalsada. Dito ako dumaan sa may shortcut kasi malapit. Merong daanan doon na kalsada sa kabila, kaya lang layo naman. Mga fifteen minutes na ako maglalakad. Kaya nakidaan na ako dito sa ano, Sukalan. Nakasalubong namin yung ano, sasakyan, sasakyan ng kapatid ko. <laughs> Hindi na ako nakapunta doon kanina, hindi na ako napagpaalam kasi ano, nahuli ako ng gising pag uh, nalimpungatan ako, umaga na pala. <laughs> Umulan kasi kagabi tapos medyo malamig kaya napasarap ako ng tulog. Tsaka naka, nag-adjust yung kapat- katawan ko kasi sa ano, sa oras sa Saudi. Kaya yung tulog ko parang putol-putol tapos ganun lang. Ang hirap ano, sumabay sa oras. Nandito na kami sa uh, stasyon na ano, dito sa Iba, Zambales. May stasyon yung Victory Liner dito. Bumaba ako kasi bibili ako ng mga kunting pasalubong lang. At ayun guys, andito na ako sa Olongapo. Bumaba ako kasi magsi-C R ako. <laughs> Gusto ko sanang kumain guys, kaya lang baka ma maiwanan ako ng bus.
Magkano pong calamares ate?
Ay, ay, talaga.
Tatlo bente.
Eh, hindi ako pinayagan ni Mama.
Isa nga ano? Ma'am, isa nga ako.
Kaya ang ganito.
Ayan, pinasukan ko kay ate sa kabilang pwesto yung ano, shoe. Ah, <laughs> yung calamares niya. <laughs> Ate, salamat.
Oo, sige kuya, salamat.
Mapamaraan ka. <laughs>
Pasensya na. Wala pa kasi yung kuya ko eh.
Papatong nga saglit. Kumain na lang ako ng ano, calamares kasi naghahabol tayo ng oras. <laughs> Hindi ko alam kung anong oras ng alis nila dito kaya nagkalamares na lang ako. Ayun guys, isasara ko yung vlog ko sa part na to. Andito ako sa G M A Kamuning. Ayan yung G M A station. G M A yan. So, papunta na ako na, pasakay na ako ng bus papuntang Bulacan. So, until next vlog. Bye bye.